Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po kami iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po kami tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like sa may simbolo pong ganyan. Huwag na rin mo kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-vlogs at pagtuturo ng tips tutorial ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang pag-tips tutorial ko, maraming maraming salamat nga po sa all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo pong mag-grow. At marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan na sa mga libreng gamutan. Okay. Ang tips tutorial ko po ngayon, yung mga kung bakit yung mga tao ay mga sign ng tao na tumatanda na. Yan po yung tips tutorial ko ngayon. Sign ng taong tumatanda na. Kasama na po dyan yung lalaki, babae na may edad na. Tips number 1, kaya yung tips number 1, kaya yung tao ay makakalimutin, matanda na, or may edad na siya. Edad na 50, 60, 70 hanggang 80. Yan ay may edad na. Ang ibig sabihin, bumababa na yung memory niya ng kaunti, hindi na siya masyado active yung pag-iisip niya. Kaya lahat ng bagay na ginagawa niya, makakalimutan niya. Example, may apo siya, or ako, may apo ako, halimbawa ako yung matanda na. Dumating yung apo ko, matagal ko na hindi nakita. Then makakalimutan ko na siya kasi hindi na masyado active yung memory ko. Ganyan po yung naedad na. Sasabihin sa'yo, ano? Sino ka? Ano? Minsan sasabihin pa nga sa'yo, hindi kita kilala. Yan. Ang ibig sabihin niyan, talagang may edad na siya, matanda na siya, nakakalimutan ka na o makakalimutin na siya. Yan yung tips number 1. Mga sign ng tao ay matanda na. Tips number 2, sign ng tao ay matanda na, maaga siya matutulog. Example, dati tumutulog siya ng alas 9, ngayon tumutulog na siya ng alas 6, minsan alas 5. Tapos nagigising siya maaga. Ayun yung mga sign ng tao ay tumatanda na. Kasi yung kasing immune system ng tao, kung kapag tumatanda na, ay bumababa na siya. Ganon din yung memory niya, bumababa na rin yung memory. Immune system, bumabagsak na. Matanda na kasi hindi na niya kaya yung mga lamig, init. Then kapag naghalo-halo yung temperatura na yan, mabilis siyang makakatulog. Minsan hindi pang makatulog yung iba kapag may edad na. Yan yung mga sign na may edad na or matanda na, lalaki, babae. Tandaan tayo dyan, bata pa tayo sa pagtanda. Yan yung pinapaliwanag ko. Yung tao, mga sign ng matanda na kapag ganyan. Tips number 3, mga tao ay sign na may edad na, Nagiging madamdamin or kaunting pagsabihan mo, magdaramdam yan. Pagsabihan mo, bawal niyang nanay o bawal tatay yung ganyan, minsan yung iba talaga magdaramdam sa'yo, sasabihin sa'yo, ay bakit mo ako pinagagalitan? Nung bata ka pa, ay hindi kita pinagagalitan. Kahit sa simpleng pangaral, siyempre, tatay natin sila o nanay, ano bang tawag mo, daddy, mommy, or mama, papa, ganon, sa ibang mga lingwahe. Kasi hindi pare-parehas tayo ng lingwahe, Luzon, Visayas, Mindanao, di ba? Yung mga pan natin. Sa iba, kapag pinagsabihan mo, sasabihin niya, bakit mo ako kinagalitan? Ganun, bata ka pa, hindi kita ginaganyan yan. Yan yung mga sign na may edad na yung mga tao. Tips number 3. Tips number 4, sign na yung tao ay matanda na, malabo-malabo na yung mata. Kapag may dumating na tao, mapapansin mo kapag malabo na matanda, wala sa salamin, gumaganon pa yan. Oh. Ang ibig sabihin, kapag gumaganon, sinisipat ka, lalo kung may ilaw. Lalo kung may ilaw, dumating na bisita, gaganon ka. Ay, sino ka? Taga saan ka? Ay, yung apo pala niya yun. Ang ibig sabihin, may edad na siya. Kaya malabo na yung mata niya. Yan yung tips number 4, isa sa panglalabo ng mata ng mga tao, yung may edad na. Kapag may edad ng 50, 60, 70 to 80. Yan. Tips number 5, sign na yung tao matanda na, mahina sa lamig. Kapag yung tao matanda na at nilagay mo sa aircon, mahina yan sa lamig, lalabas agad yan. Hindi niya kaya. Kasi bagsak na yung immune system niya. Hindi na kaya yung lamig. Ano, di ba? Ito yung sample ko sa inyo. Pagsamahin mo sa aircon yung 70 years old, saka yung bata na 1 years old to 5 years old. Yung bata pag natulog, di ba? Nakahubad pa. Comment, comment. Ano? Pagsamahin mo yung 70 years old na matanda sa aircon, patulugin mo. Din yung bata na 1 to 5 years old. Yung bata, nakalilis pa yung damit. Naiinitan pa. Ay, yung matanda, lamig na lamig na. Balot na balot na doon sa kumot na makapal. Nakamedyas pa yung paa. Lamig na lamig pa yun, ganun. Nahina na yung immune system niya. Saka yung mga balat-balat niya, nanipis na. Kaya gano'n na. Yung lamig, madaling pumasok kapag maedad na. Yan yung tips number 5. Tips number 6. Maaaring yung tao ay may edad na o matanda na, bigla na yan naiihi sa shirt, naiihi sa panty, naiihi sa brief kung lalaki o babae. Nadudumi. Naiihi, nadudumi, bigla na lang yung dudumi kahit nakaupo. Yan yung sign na na edad na, nadudumi, naiihi, kahit nakaupo lang. Basta yan, kahit hindi yung pakiramdam niya, hindi siya natatae o nadudumi, naiihi, bigla na lang yung lalabas, lalo na kung bumahi, sama niya yung tae, ihi, ganyan, kapag may edad na. Yan yung tips number 6. Tips number 7, kapag umiidad na, mahina na yung buto. Hindi mo na pwedeng ikumpara yung matanda, mamasyal ka. Example, mamasyal ka sa Luneta. Malaki ang Luneta, di ba? Mamasyal ka sa Manila Ocean Park, lawak ng Ocean Park. Lakarin mo Manila Ocean Park, lawak, di ba? Tapos sama ka ng matanda na mga 70 to 80 years old. Hindi na kaya niya yan. Huwag mong pilitin kung yung nanay mo, tatay mo, mami mo, daddy mo, o papa mo, mama mo, huwag mong pilitin na ipasyal lang ipasyal. Kung hindi niya kaya na mamasyal na, na ganyan. Yung ilakad mo na ilakad. May mga capacity kasi yung lakad ng matanda. Hindi mo pwedeng ikumpara sa lakas mo ngayon kaysa noon, di ba? Ikaw, pagtanda mo, ipasyal ka ng anak mo ng pauli-uli hanggang sa mapagod ka, lawit yung dila mo, di ba? Yun. Masama yung matanda na pilitin mo pasyal ng pasyal ng todo. Pwede mo ipasyal, kaunting lakad lang. Yung ikot lang ba sa parke na short is area. Huwag yan sa sobrang laki. Mapapagod yan. Hanggang sa yung mga sakit niya, lalo lumabas. Pwede yan na pasyal mo sa mga ganon. Tapos kung saan, yung mga short area lang, kaya niya. Tapos tatanungin mo, kaya mo pa ba mama o papa, kaya mo? Siyempre sila nakakaalam sa katawan niya. Pag sinabi, hindi ko na kaya, oh, huwag mo na pilitin. Pero pag sinabi mo kaya, oh sige, kaya ko pa. Oh sige, pasyal. Kasi nakakaganda rin yan sa kanila kahit medyo may edad na, pasyal mo. Lalo kung mainit yung araw or may mga puno doon sa papasyalan mo, may dagat, may bundok, nakakalanghap ng sariwang hangin. Yun yung problema nga, no? Nasa Maynila yung mga matatanda, hindi nakakalanghap ng sariwang hangin, hindi nakakalanghap ng mga amoy ng dagat na fresh, di ba? Kaya compare do sa mga nasa probinsya, mas mahabang buhay, di ba? Yung nasa probinsya na mga tao na matanda na kaysa sa nasa Maynila. Malaki ang pagkakaiba, siyempre. Sa Maynila, polusyon. Tapos init ng mga pader ng building, mga alikabok, polusyon, mga amoy ng kung anong sari-sari na amoy. O, siyempre, mabubuhay ko ba ng sobrang tagal mo pagka ganyan na amoy mo? Saka kulong ka sa kwarto na mainit. Kung walang aircon sa bahay niyo, di ba? Wala kang mapasyalan. Kung mapasyal ka doon sa lugar, kaunti lang, di ba? Hindi gaya sa probinsya, mamasyal ka, mga 10 hektarya, di ba? <laughs> Kaya mas mahaba ang buhay ng mga tao na sa probinsya sa Manila, di ba? Papansin niyo, mga fresh pa yung pagkain, fresh yung kanin, fresh yung mga isda, fresh yung mga prutas, fresh yung mga gulay. Lahat fresh. Sa Manila, makakabili ka ba ng super fresh? <laughs> Diba hindi na? Yan yung pagkakaiba ng tao sa probinsya saka sa Manila din.
Ay, yan po yung tips number 7, the last sign na natanda na or matanda na yung tao, babae, lalaki. Okay, sana po ay nakatulong ako sa mga inyo, sa mga anak po na nag-aalaga sa magulang ninyo. Ito po yun, no, last tips ko sa inyo. Kapag may mga nanay kayong ganyan, yung naiihi sa short, natatai, huwag po ninyo kagalitan, huwag po ninyo bugbugin. Kasi may ganyan ako na nasasaksihan na doon sa amin, pinapalo yung nanay niya. Saan mo pinapalo? Sabi ko, huwag mong paluin niya kasi nanay mo yun. Nung bata ka pa, mas higit pa din yung pag-aalaga sa'yo, di ba? Nung pag-anak sa'yo, alagaan ka nanay mo, tatae ka, naihi, susuka ka, lalagnatin ka. Mas higit pa yung pag-aalaga sa'yo niyan, yung mga magulang niyo. Kaya, mahalin ninyo yan. Kapag namatay na yan, wala na, iiyak kayo. Iiyak ka ninyo, wala na. Kahit umiyak ka na ng isang drum na luha, wala na. Kaya iparamdam na ninyo na mahalin ninyo yung magulang ninyo hanggat buhay pa. Kung tumatay man yan, umiihi, natural lang po yan sa mga magulang natin. Tatay, naihi, mahalin ninyo. Then yung mga, may mga makakalimutin na nanay, ganun. Yan. Yung iba, pinapalo pa yung nanay niya or yung tatay niya. Kung sobrang tanda, alagaan ninyo, kawawa yan. Hindi tayo magiging tao kung hindi sila ginawa tayo, di ba? Sila yung instrumento para ginawa tayo, di ba? Hindi tayo magiging engineer, teacher, mga piloto, or mga sundalo, o lahat. Lahat, minamahal yung nanay sa tatay. Kaya pag tumanda, mahalin ninyo. Paano yan kung tumanda tayo, binugbog naman tayo ng anak natin, doon ninyo mararamdaman na bumalik pala sa yung pambubugbog mo sa nanay mo, sa tatay mo yan. Saka isa pa po, kung kayo ay may mga nanay, tatay na ganyan yung nagpapalaga sa inyo, binas po yan sa negosyo. Kaya wag na wag ninyo bubugbugin yan. Kasi kapag binugbog ninyo yan, mamalakisin kayo sa negosyo kapag yung tatay niyo, nanay niyo, pinapalo ninyo, masama po yan. Ako nagsasabi sa inyo, 100% kung ninyo papaluin yung nanay niyo, tatay ninyo. Masamang masama yan. Babalik po yan sa inyo. Okay? Sana po nakatulong ako sa inyo sa mga tips tutorial ko. Bakit yung tao ay tumatanda na, humihina na yan, yung mga kasukasuan, ano pa man na nasabi ko. Yun yung mga sign kapag yung tao ay tumatanda na, may na, nanay, tatay, yan, ganyan po. Mangyayari din po yan sa atin. Okay? Sana po ay nakatulong ako sa inyo kung nag-aalaga kayo ng mga magulang ninyo, tatay, nanay, mami, daddy, papa, mama. Mahalin po natin sila. Sila po yung ating instrumento ng para tayo naging tao. Okay? Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Subscribe and like, share sa bago po dito sa channel ko.